Welcome ulit mga kasulit. So may panibago na naman tayong video dito sa ating Sulit o Hindi Sulit channel. So mga kasulit, uh, meron lang akong uh, video na uh, fix video na i-share dito sa ating Sulit o Hindi Sulit channel. So kung makikita nyo dito, meron ako ditong Pandora Box. So isa itong Pandora Arcade Box. So yan. So meron siyang mga dalawang controller para sa player one at player two. So pwede ka ito itong makalaro ng uh, mga arcade games at mga P S P or P S one games. So guys, kung meron kayong na-encounter na problema dito, kung naglalaro na kayo at biglang nawalan ng control, yan, ayaw ng pindot kahit anong uh, gamit nyo ng controller, restart, off, restart nyo, ayaw nang gumana yung uh, mga controller. So ito lang yung fix na maibibigay ko. So guys, kung meron man kayong ganitong uh, Pandora Box na may ganitong version, so buksan natin para mapakita ko sa inyo kung anong version yun. So ito, buksan natin at lagyan natin dito ng harang para hindi siya mag-close. So yan, ito yung Pandora Box, ito yung uh, Pandora Box ha. Ito, yan. So tanggalin natin yung mga controller. Yan, tanggalin ko lang muna mga controller dito. Then tanggalan natin yung Pandora Box. Meron kasi ditong ap-, dalaw, apat na screw na nakapag nakalagay niya dito. Then yan yung Pandora Box. At ito, meron din siyang dalawang screw dito para mabuksan natin, para mapakita ko dito sa loob. So yan. After buksan niyo ito, meron dyan fan. Yan, meron dyan fan oh, dito. So tanggalin niyo rin. Yan, yan. So guys, kung meron kayong uh, ganitong uh, version ng Pandora Box na merong dalawang board, uh, ito na yung gagam-, uh, i-share kong uh, fix para gumana na yung mga controller nyo dito. So i-share ko lang muna yung ba-, kung bakit siya ayaw gumana yung mga controller kung naglalaro na kayo. Kasi itong board na to ay galing sa T V box. Kung makikita nyo, yan oh. Dalawang board galing T V box. So meron nga ditong uh, Aerial Blaster. Yan. So aerial, uh, receiver pala. Then meron siyang U S B dito. Yan oh, mga U S B. So yan. Kasi galing ito sa isang T V box na ginawa nilang Pandora Box. Yan. So bakit nagka-problema ayaw gumana yung controller? Kasi itong board na to, yung power niya, kumukuha siya ng power dito sa U S B. Kung mapapansin nyo, kapag tinang, uh, yan, tinanggal ko na yung dalawang screw dito, minsan dalawa lang screw lang nakakabit dito. Pag ginanyan ko, yan, makikita nyo, siya na nakakabit yung wire. Yan, dito siya nakakabit sa, sa U S B. Yan, dito sa U S B itong power na to. Meron siya ditong twelve volts nakakabit, pero itong twelve volts na to, output lang siya dito para sa uh, L E D. Yan, <laughs> para sa L E D lang. Yan. Pero yung kanyang data line at saka power para sa board na to, ay dito sa five volts. Kasi kapag yun na lang kakaproblema kapag naka-max volume na kayo or pinalakihan niyo, pinalakihan niyo yung volume dito. Ito naman kasi yung volume niya. Pag pinalakihan mo ng volume, nagamit itong speaker na to, ito naman siya nakakabit. Pag nilakihan niyo ng volume, nag-underpower yung five volts niya dito, yung pumapower sa board na to. Kaya nawawalan kayo ng uh, tawag ito, controller, at saka yung sounds niya parang putol-putol na. Kaya ganun, nawawalan ng control. So ito na lang yung advice ko, fix para hindi na siya uh, maputol yung, yung mga control nyo dito sa joystick, para gumana na siya ng normal, ay tanggalin nyo na lang to, itong speaker na to. Huwag nyo nang gamitin yung speaker, itong five, five watts na speaker niya, niya dito, at saka ilagay nyo lang dito yung volume sa pinaka low. Yan, sa pinaka low. At saka kung gusto niyo, uh, para makakuha pa rin kayo ng sounds, dito na lang kayo kumabit sa headphone jack. Yan, dito na lang kayo, maghanap na lang kayo ng speaker na merong uh, three point five millimeter jack. Dito na lang kayo mag-tap. At doon na yung mag-adjust ng volume. Kasi talagang mag, kapag ginamit nyo yung uh, eight ay five watts niya ditong speaker, talagang mag-underpower kasi to. Kasi yung unang ginawa ko, talagang tinest ko, tinester ko siya dito at pinagmasdan ko ng voltage, umaabot siya ng three volts na lang. So nag-underpower siya dito. Kaya ayaw gumana yung mga controller. So yun lang yung fix na ibinigay ko. Yung kasi may yung nagpagawa sa akin ng uh, Pandora Box, yun yung ginawa ko kasi nagka-problema talaga kami after namin gawin yung uh, cabinet, yung arcade cabinet. So ayaw na gumana yung controller. Uh, nag-decide na, muntik na ako mag-decide nga sige, bibili na lang ako ng bagong Pandora Box. So yung nahanap namin yung fix na yun, yun, wala na, hindi na kami bumili ng bagong Pandora Box. At saka yun, kinuha na ng may-ari, then pinalaro niya niya sa mga bata. Dito kasi hindi kami kumuha kami ng speaker. So yun yung fix na ginawa namin at ngayon still working, walang problema. After parang two months na, three months na ata, goods na goods. At napapalaro niya sa mga bata. So yun lang guys, you can like, share, and subscribe to my channel para sa susunod na mga review and test video dito sa ating Sulit o Hindi Sulit channel.